Yan, good morning mga master. Tayo ngayon sa Baliwag, Bulacan. No? Pakita ko sa inyo napakagandang mga manok ngayon dito sa Baliwag. Oh. Yan, dumagsa ang manok ngayon dito sa Baliwag. Oh. Ganda, oh, mga talisay. Oh. Yan na. So, sa kaibigan natin, SBR. Magkano ba SBR mga kaibigan?
Mura na, 2.5.
2.5 lang, ilang buwan na?
Siyam.
Oh, 9 months old, oh, 2.5 oh. SBR oh. Ayan, ang ganda oh. Dilaw pa pa niya na ganda ng kaliskis niya, ano.
Kabridge sa to sa ano, sweater.
Ay, nakabreed pala ito sa sweater itong SBR, ano. Process sa sweater mga kamaster. Kaya ganyan, dilaw pa na may itim ang kaliskis, ano. Kaya 2.5 lang mga kamaster. Thank you kaibigan. Ito po, ganda tayo pa manok oh. Eh, eh, kano kaibigan manok mo ng talisay? Nabili mo?
Pinapasal ko lang.
Ah, pasyal ito. Ano. Ganda, green leg, ano. Ilang buwan na yan?
Ano to, magwawalo na.
Ah, 8 months old, ano. Eh, ganda ng talisay ito, green leg, oh. Ito po, ganda naman akong kaibigan ko. Dalawa-dalawa. oh. Ano ba linyada ng manok mo kaibigan?
Fifty-five.
Ano linyada nito? Ha? Ano, lis, ano linyada nito?
Ah, talisayin na Matalisayin.
Ha? Ah, talisayan. Ilang buwan na? Seven months old. 4-5 lang mga kamaster. oh. Mga quality, team patay, ano? Magkapatid yan, ano?
Eh, ito, dalawa, 2.5 lang.
2-5 ang isa, pag dalawa, 4-5.
Dalawa, 2.5.
Ah, 2-5 lang pala ang dalawa, mga kamaster. Napakamura, 2-5 na lang dalawa, oh. Ayan, talisay siya, oh. Talisayin, ganda, oh. Timantay niya. Pagka isa, 1-5. Pagka dalawa, 2-5, eh, mga kamaster. Package sila. oh.
Ibitaw mo.
Magkapatid yan, ano? 9 months pa, 9 months.
7 pounds pa lang.
Ah, 7 pa lang. 7 months old. Ganda ng katawan, oh. Kaya 1.5 lang mga kamaster, oh. Ganda ng kulay, oh. Kaya, pagka dalawa, 2.5 mga kamaster, oh. Ayan, Ito po sa kaibigan natin. Oh. Thank you, kaibigan. Ito, ganda sweater nito, ano. Lemon ba? Lemon. Ah, golden boy. Magkano may golden boy mo?
Eh, bibitaw ko lang.
Ah, bibito lang. Ito, pasyal lang pala ito, pasyal. Ah. Golden boy, eh, nakuha na niya. So, mga kamaster, dahil pa manok dito. Dahil pa dumarating, oh, mga nakabayong, oh. Yan, mga kamaster, oh. Ano, dahil pa dumarating naman ako. Ay, mga nakalagay sa bayong. Ay, ganda ng manok ng kaibigan ko. Ano ba linyada niyan?
Pagka Melsim.
Ah, Melson Black. Ilang buwan na?
Bull stag na.
Ah, Bullstag. Ah, bulsa. Ilang, magkano may naalis yan?